Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Sa araw na ito, ang ating mabuting balita ay mula kay San Lucas, Kapitulo 14, versikulo 15 hanggang 24. At sa ebanghelyong ito ay nagbigay ng isang talinghaga si Hesukristo patungkol sa mga taong inaanyayahan na makasalo sa hapag ng kaharian ng Diyos. Ang ibig sabihin, mga taong inaanyayahan na makatikim ng kaligayahan sapagkat sila ay nakikipagdiwang sa Diyos. Kaya nga, ang sabi rito ni Hesukristo, may isang taong naghanda ng malaking salo-salo at siya ay nag-anyaya. Ngunit na nung dumating na yung oras ng handaan, yung mga inanyayahan ay may mga dapat gawin, may mga dapat puntahan. Sila ay may mga rason upang hindi makasama o pumunta sa handaan. Ang sabi ng isa, nakabili ako ng bukid at kailangan ko itong puntahan. At sabi naman ng isa, nakabili ako ng 5 pares ng kalabaw at kailangan kong masubukan sa bukid. Ang sabi naman ng isa, ako'y bagong kasal, kaya hindi ako makakadalo. Ngayon makikita natin sa ebanghelyong ito, ang isang lalaki na naglalarawan sa Diyos, sa Panginoon, ay may inihandang pagdiriwang. Ngunit yung mga inanyayahan na dapat pumaroon ay hindi pumaroon. Hindi sila dumalo at mayroon silang mga katuwiran. At ano ang kanilang mga katuwiran? Mayroon silang sari-sariling pagdiriwang sa kanilang buhay. Sa madaling salita, parang sinasabi nila na Itong pagdiriwang ko sa buhay ko ay sapat na at ayoko nang makisalo sa pagdiriwang ng nag-aanyaya sa akin. At ito ay isang salita para sa ating lahat, sapagkat araw-araw tayo ay inaanyayahan ng Panginoon na matikman ang kanyang kagalakan, na ipagdiwang ang kanyang pag-ibig at pagliligtas. Ngunit kadalasan, hindi natin natitikman ang totoong saya, totoong ligaya mula sa Panginoon, sapagkat naisasantabi natin ang mga iyon. Sapagkat para sa atin o para sa tao, sapat na ang kaligayahan o ang pagdiriwang na ginagawa ko sa aking buhay. Sapat na itong ginagawa ko, sapat na ang aking trabaho, sapat na ang aking relasyon, sapat na ang aking pamilya, sapat na ang aking pag-aaral, sapat na ang aking kayamanan para ako ay magdiwang. At ito'y isang malungkot na kaisipan, sapagkat anumang pagdiriwang na mayroon tayo sa daigdig na ito, sa palagian ito ay kulang. Hindi tayo magaganap o hindi magaganap ang ating kagalakan kung ang pagdiriwang lang natin ay pagdiriwang ng daigdig na ito. Isang pagdiriwang na nasa isip lamang ng tao. Sapagkat ang totoong pagdiriwang ay pagdiriwang na makasalo ang Diyos sa hapag ng kaharian ng langit. At maaari nating sabihin, halimbawa, ang pagdiriwang ng hapag ng Diyos ay ang banal na Eukaristiya o ang banal na misa. Nakakalungkot mang isipin, napakaraming tao ang mas inuuna o mas pinupuntahan yung mga makamundong pagdiriwang kaysa makapagdiwang sa Panginoon. At totoo, maari makatikim ng panandaliang kaligayahan, panandaliang saya, ngunit anumang pagdiriwang ang inaalay ng daigdig na ito, kailanman ay hindi magbibigay kaganapan. Palagiang matatapos. Kaya nga ang mga tao kailangang maghanap ng paulit-ulit ng kaligayahan, mga pagdiriwang, mga makamundong kasiyahan sa daigdig na ito para lamang punuan itong isang hungkag na pakiramdam na walang kagalakan sa puso ng tao. At ang susi ng ebanghelyong ito, unang-una ay makita natin na hindi sapat ang pagdiriwang sa mundong ito, na kailangan natin ang Panginoon. Kaya nga, nagalit Ang Panginoong nag-aanyaya sapagkat ayaw dumalo ng mga totoong inanyayahan. Kaya nga inutusan niya ang kanyang mga alipin na pumunta sa mga lunsod, sa mga lansangan, sa mga makikipot na daan. At kung sino man ang makita nila, mga mahihirap, mga lumpo, mga bulag at mga pilay, sila ang dapat anyayahan. At ang larawang ito ay isang larawan na napakaganda. Itong mga taong ito na nasa lansangan, nasa makikipot na daan, ay ang mga taong walang pupuntahan, walang dadaluhang pagdiriwang, kaya sila ay pagala-gala doon sa daan. Bakit hindi sila makapasok sa anumang pagdiriwang? Sapagkat sila ay mahihirap. Walang nag-aanyaya sa kanila. Sila ay dukha, hindi maayos ang kanilang damit, hindi maayos ang kanilang kasuotan, mga lumpo. Sapagkat sila ay mga taong hindi kumpleto, hindi makapaglakad, mababa ang dignidad, palaging namamalimos, mga bulag at mga pilay, mga taong may kapansanan, mga taong may karamdaman, kadalasan mga taong itinatakwil ng lipunan. Ang tingin sa kanila ng mga tao, sila ay mabababa, walang karapatan. Mga mahirap, mga lumpo, mga bulag at mga pilay na naroon sa lansangan. Ngunit sa napakagandang larawan, sila ang inanyayahan sa pagdiriwang ng kaharian ng langit. At anong ibig sabihin nito para sa ating lahat? Ang mga mahihirap, ang mga lumpo, ang mga pilag, mga bulag at mga pilay ay mga taong nahawakan konkreto ang kulang o ang malaking kakulangan sa kanilang buhay. Nahawakan nila ang totoong kalungkutan dala ng kanilang kalagayan. Naunawaan nila ang pag-iisa sapagkat hindi sila naanyayahan sa anumang pagdiriwang sa daigdig na ito. Ngunit sila ang mga taong karapat-dapat na pumasok sa pagdiriwang ng kaharian ng Diyos. Sapagkat ang tao na maaari lamang makipagdiwang sa pagdiriwang ng Diyos ay isang taong nalalaman niya sa kanyang buhay na wala siyang sariling pagdiriwang. Wala siyang sariling kaligayahan. Wala siyang sariling kapunuan at kailangan niya ng Diyos. Ito ang kaibahan ng mga unang naanyayahan Na para ba sa kanila, sapat na kung anong mayroon sila. Sapat na iyon para sila ay magdiwang sa buhay na ito. Kaya nga hindi sila tumugon sa paanyaya ng Panginoon. Ngunit ang mga taong may kulang sa buhay na ito, at ito ay para sa ating lahat. Kung nararamdaman natin ngayon na wala tayong kaligayahan, tayo ang inaanyayahan sa pagdiriwang ng kaharian ng langit. Kung tayo ay nasa lansangan, pagala-gala at tila ba parang walang tahanan o walang kasiyahan o walang lugar na maaari tayong tanggapin sapagkat tayo ay dukha, tayo ay inaanyayahan at karapat-dapat sa kaharian ng langit. Kaya nga sa araw na ito, isa ang dapat nating maunawaan. Kung anumang mayroon ako sa daigdig na ito, hindi sila sapat para dalhin ako sa tunay na pagdiriwang. Ang kailangan nating maunawaan ngayon, palaging kulang. Kulang ang lahat sa daigdig na ito kung wala ang Diyos. At kung makikita natin itong ating kakulangan, itong ating karukhaan, totoo, kapag tayo ay inanyayahan sa piging ng Panginoon, tutugon agad tayo at buong galak na dadalo, sapagkat siya lamang ang tanging kapunuan, ang tanging kaganapan nating lahat. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.